Illegal logger arestado po sa Casiguran, Aurora. Narito balita ni Romel Roque.
D Z M E Radyo.
Yes, Kate, arestado ang isang uh, illegal logger matapos mahuling ibibiyahe na sana ang kanyang mga illegal na kahoy na nilagari, Sitio Paraiso, Barangay Kulat, Casiguran, Aurora. Ayon kay uh, Provincial Director Police Colonel Robert L. Petate, sa isinagawang anti-illegal logging operation ng Casiguran Municipal Police Station, na-recover ang one hundred twenty-three point five board feet na inabandona at illegal na uh, pinaglagarihan na may tinatayang halagang eight thousand six hundred forty-five pesos. At dahil may nakakita, agad natunton ang hindi pinangalan ng suspect na nasa wastong gulang na agad ngayong naikulong. Nasa kustodiya ngayon ng uh, Casiguran Municipal Police Station ang mga ebidensya at ang suspect na kinayakan ng kaukulang kaso. Kasama natin si Omi Agapito and Company Joseph Project sixty-nine. Ako si Romel Roque, nag-uulat sa Public on Air ng D Z M E, ang Radyo T V.
D Z M E Radyo.
Maraming salamat. Maraming salamat po kay uh, Romel Roque. Ayan.